Trending ngayon sa social media ang conversation at screenshot ni Maris Racal at Anthony Jennings dahil sa paghiwalay ni Anthony sa kanyang girlfriend dati na si Jam Villanueva. Inilabas ni Jam Villanueva ang lahat ng screenshot na nakuha niya sa mismong phone ng kanyang ex-boyfriend na si Anthony. At dito nga lumalabas na ang third party sa kanilang hiwalayan ay walang iba kundi si Maris. Ang masakit pa ay may mga intimate moments itong kanyang ex-boyfriend at si Maris. Nahuli ni Jam ang conversation ni Maris at ni Anthony nang matulog si Anthony sa kanya nang pag-uwi nito sa Italy. At dito na nga nakuhanan ni Jam ang lahat ng screenshot ng conversation at intimate photos. Masakit man sa kanya ay tuluyan na ngang hiniwalayan ni Jamela Villanueva si Anthony Jennings. Sino ba namang girlfriend ang hindi masasaktan na makitaan mo ng mga intimate moments tulad ng paghahalikan ang iyong boyfriend at ang kanyang ka-love team? Ating alamin ang buong katotohanan. Lalong sumikat si Maris Racal nang malink at naging boyfriend niya ang sikat na banda na ang lead singer na walang iba kundi si Rico Blanco ng River Maya. Sa umpisa ay marami ang against dahil nga malaki ang agwat ni Rico Blanco sa kanyang girlfriend na si Maris Racal. Kahit malayo ang kanilang age gap, ay pinaglaban ni Rico at Maris ang kanilang pagmamahalan na umabot din ng ilang taon. Pero nitong July 2024 ay bumulaga sa madla na hiwalay na nga si Rico at si Maris. Ito pa nga ang sinabi ni Maris, "Rico and I, our universe is so beautiful. It was full of love, laughter, and music and everything. Sa 5 years namin together, we were always on the same page. Always on the same page talaga. I don't know what happened to me. Maybe I turned to be the next page. So new perspective in life. I had a vision of who I want to become, how I want to evolve. So curious about the world, and the truth is I'm going through changes. Alam naman natin na changes either good or bad. And what I hate about change, it's inevitable. Hindi mo siya matatakasan. At wala ka ng ibang gagawin kundi face it, confront it."
Ayon pa nga kay Maris, "I told Rico about it, told him everything, my problems and my issues sa buhay, and he took it like a man. And it was a polite separation." Ayon pa nga kay Maris. Dahil nga sa pagbubunyag ng girlfriend ni Anthony na si Jamela Villanueva ay dito napagtanto ng mga fans at ng mga netizens na kaya pala nakipaghiwalay itong si Maris kay Rico Blanco ay dahil nadidevelop na ang feelings niya sa kanyang ka-love team na si Anthony Jennings. Ang akala ng mga fans sa umpisa ay talagang siguro hindi na nagkakaunawaan si Maris at si Rico. Pero dahil sa pagsisiwalat ni Jamela na third party si Maris sa paghiwalay nila, ay dito na nakita na noon pa pala, July, ay meron ng red flag na nakikita si Jamela. At dito nga nagtagpi-tagpi na na siguro may gusto na talaga itong si Maris kay Anthony dahil July na maghiwalay sila ni Rico Blanco at lagi siya tawag ng tawag sa kanyang love team na si Anthony. Ayon nga sa post dito ni Jamela, sinabi niya na continued daw ang pag-uusap ng dalawa sa FaceTime dahil daw may pinagdadaanan si Maris kaya hindi matanggihan ito ni Anthony. Ayon nga kay Jam, napilitan siyang ibunyag ang katotohanan dahil sa pagdurog sa kanyang puso at ang pagdamay sa kanyang pamilya na kesyo napaka-OA niya na hindi makaintindi at kung ano-ano ang sinasabi ng mga fans tungkol sa kanya. Kung tutuusin ay tahimik lamang siya at iniintindi nga niya ang kanyang boyfriend. Ayon nga kay Jam, "I can't stay silent any longer. It's been deeply painful and I know it's no longer just about me. It's about protecting the people I love most and I can't allow them to be dragged into this." Ayon pa nga kay Jamela. Idinanay ni Anthony na si Maris ang dahilan ng kanilang paghiwalay ni Jam. At ganun din naman si Maris, sinabi niyang wala siyang kinalalaman sa breakup nila. Kaya naman ang mga netizens napagtanto nila na siguro nga talaga si Maris ang dahilan ng paghiwalay dahil yung mga conversation na pinost nga ni Jamela na nakuha niya sa phone ni Anthony ay nakakagulat. Sino naman ang hindi magseselos sa napaka-sexy at daring at sweet na sayaw ni Maris at ni Anthony? O di ba? Halata naman na parang nagkakaroon na sila ng feelings sa isa't isa. Itong sayaw na to ay kabibreak lamang ni Maris sa kanyang boyfriend na singer. Kaya ngayon ang mga netizens napagtanto nila kaya siguro nakipag-break itong si Maris sa kanyang boyfriend na si Rico ay dahil nadidevelop niya na ang feelings niya sa kanyang ka-love team na si Anthony.
Kaya tuloy ang mga netizens ay nag-iba ang kanilang paningin kay Maris. Kung dati ay nakisimpatya sila dahil sa pagbe-break nito kay Rico Blanco, ngayon ay napagtanto ng mga fans na unti-unting lumalabas ang kulay ni Maris at nandun ang landian moments nila ng boyfriend ni Jam na si Anthony kung saan ay nakakaselos nga naman. Tingnan nyo naman ang mga screenshot ng kanilang conversation ni Anthony at ni Maris. Ayon nga kay Jam ay nakuha niya ang screenshot ng time na pumunta sa kanya si Anthony at doon natulog sa kanila. At sa kanyang pagtulog ay nabuksan niya ang phone ng binata at doon niya nga nakita ang conversation ni Maris at ng kanyang boyfriend na si Anthony. Ang masakit pa dito ay mga sweet conversation si Maris at ang kanyang boyfriend na si Anthony. Ang akala nga ni Jam ay trabaho lamang kaya nagiging ganun si Anthony kay Maris. At ito bilang love team ay kanya lamang sinasakyan si Maris. Ang masakit dito ay napaniwala nga ni Anthony na trabaho lamang ang sa kanila ni Maris at walang namamagitan sa kanila. Pero nahuli mismo ni Jam na meron na talagang namumuong feeling sa isa't isa, lalo na yung nasa plane kung saan magkasama si Maris at si Anthony pauwi ng Pilipinas. Ayon nga kay Jam, ito ang napakasakit dahil nga nakita niya mismo ang sweet moments na nakunan niya sa phone ng kanyang boyfriend na si Anthony. Makikita dito na nakatakip at block ay walang iba kundi si Maris at ang kanyang boyfriend na si Anthony na naghahalikan sa plane. Ang kwento pa nga ni Jam, habang nakikita niya ito ay nanginginig siya at talagang hindi siya makapaniwala at umiyak dahil sa nakita niya mismo na naghahalikan nga itong si Maris at ang kanyang boyfriend na si Anthony. Pero ayon nga kay Anthony ay matagal na daw silang hiwalay ni Jam. Pero kinumpirma nga ni Jam na during that time ay hindi pa sila hiwalay ng kanyang boyfriend na si Anthony. At dito na nga tinapos ni Jamela ang kanilang 7 years relationship ni Anthony. At sinabi niya nga dito, "I can't stay silent any longer. It's been deeply painful and I know it's no longer just about me. It's about protecting the people I love most and I can't allow them to drag me into this."
Ang nakakaloka sa controversial chat ni Maris kay Anthony ang mga salitang "You miss my body? I'll touch myself na lang." And "Smoke then FUK." O diba nakakaloka? Dahil sa kontrobersya ay nagsara ng comment section itong si Maris sa kanyang IG account dahil kinukuyog siya ng mga fans at ng mga netizens. Sabi nga nila ay hindi deserve ni Jamela ang pangyayari. Dapat nakipaghiwalay muna si Anthony sa kanya bago siya nakipaglandian dito kay Maris. Marami ding fans ang nadismaya dito kay Maris. Akala nila ay napakabuti nito at napakamahinhin. Nasa loob pala ang kulo nito. Kabibreak lang nila ng kanyang boyfriend na si Rico. Ang ginawa naman daw nitong si Maris ay inakit naman itong kanyang ka-love team na si Anthony Jennings na alam naman daw ni Maris na meron na itong karelasyon at girlfriend na si Jamela Villanueva. Marami ding nadismaya dito kay Anthony dahil dapat daw ay naging totoo ito sa kanyang girlfriend na si Jamela dahil 7 years din ang kanilang naging relasyon. At sabi nga ni Jamela, kung hindi pumasok sa kanilang buhay itong si Maris ay for sure sira pa rin hanggang ngayon ng kanyang boyfriend. Dahil sa pangyayari, kitang-kita dito ang stress ni Maris dahil sa binunyag ni Jamela tungkol sa kanila ni Anthony. Kaya sino ba dapat ang sisihin dito? Dapat din sisihin si Maris dahil siya daw ang unang nang-akit sa binata. Meron pang conversation na nakita itong si Jam na hinatak nga ni Maris itong si Anthony sa CR. At syempre hindi na naging klaro kung anong ginawa nila sa CR. Syempre kahit sino naman na ang girlfriend mo iniintindi na magka-love team kayo at trabaho lamang ito. Pero in the end pala ay sinasabi nilang tinraidor niyo siya. Hanggang ngayon ay pinag-uusapan pa rin ang mga screenshot ng conversation ni Maris at ni Anthony. At syempre sa bandang huli, maraming mga fans ang nadismaya. Maganda sana ang great chemistry ni Maris at Anthony. Kaya lang ay dapat isinalang-alang nila ang feelings ng girlfriend na sumusuporta naman sa kanilang love team. Maraming kababaihan ang nakisimpatya kay Jamela at ang sabi nga nila dapat nakipaghiwalay muna si Anthony sa kanya bago nila ginawa yon ni Maris. At itong si Maris naman, babae rin siya. Sana daw naiintindihan niya ang feelings ni Jamela. Pero sino ba naman tayo para humusga sa kanila? Ang importante, sana makamove on na si Jamela at makahanap siya ng totoong lalaking magmamahal sa kanya habang buhay.
Kaya i-wish na lang natin ang the best for Jamela at kay Anthony at Maris. Good luck na lang sa kanila. At sana ay magkaroon sila ng peace of mind dahil puro bashing ang naabot nila sa ngayon. Hanggang sa muli, bye!